OMNI ION Drops Gold, your optimum body system activator. Introducing powerful ingredients. Negative ion, nagpapaganda ng mood, nagpapalakas ng immune function. Oxygenated, nagpapataas ng oxygen level, nagpapalakas ng enerhiya. Electrified aqua, pinapabuti ang hydration at nutrient absorption. Active oxygen molecules, lumalaban sa pathogens at sumusuporta sa detoxification. Volcanic fulvic, mayaman sa minerals at antioxidant properties. Diatomized minerals, nagbibigay ng trace minerals at sumusuporta sa kalusugan ng buto. Nano hydrogen, makapangyarihan antioxidant, papabawas ng oxidative stress. Quantum Essentials, pinapabuti ang cellular communication at energy balance. Super Alkaline, binabalanse ang P H level at nagbabawas ng acidity. eighty-four Trace Minerals, kumpletong mineral support at nagpapaganda ng metabolic function. Buy two, get one free. Introducing OMNI ION Drops Gold Testimonials.
Ako po si Gina Rochelle Perez, taga Lucena, na nagpapasalamat unang-una sa ating Panginoon sa isang himalang na ibinigay niya sa kanya sa pamamagitan ng Omni Products na inintroduce sa akin ni Ate Mercy. Ah, dati po ang, ang laki-laki ng leg ko at napapansin na niya, kaya po naisipan niya akong alokin ng products na ito at ngayon po na ito na ang pagbabago at sa katunayan na nawala na po ang aking goiter, ang aking toxic goiter. Dati po ako'y laging hinang-hina at mabilis mapagod. Pero nang simula po nang ako'y uminom nito, naging mas malakas at masigla na po ako at nagagawa ko na po ang mga bagay na dati hindi ko nagagawa.
Sa Omni Ion, lumabas po ang aking bato. At nilalagyan ko po ng sampung patak ang aking iniinom na tubig. Araw-araw ko po itong iniinom. At inaaplasan ko po ang aking buong tiyan at buong likod at buong bayaw.
Pinalabas ko sa ospital dahil po sa sakit kong pancreatitis, po namamagang lapay. Tsaka po bato sa apdo, meron din po sa puso, tsaka po dialysis din po ako. Uh, salamat po dito.
My name is Carla May Cervantes Abibayo. Um, dati po kasi twenty sixteen pa eh, malabo po talaga ang mata ko. Pero nung simula po gamitin ko po itong Omni, Ay epektibo po talaga sa akin. Kung ginagamit ko siya, lumilinaw po talaga ang aking paningin. Dahil wala akong salamin, nahihilo po ako. Ngayon po ay hindi na po. Sa mga nakakapanood po nito talaga, bumili na po kayo nito at talaga po epektibo po.
Subukan mo din ang OMNI ION Drops Gold. Sa bawat patak, ginhawa ay malalasap. Bili na!